May sumigaw na babae sa labas. Pero di namin magawang buksan ang bintana ulit. Mga limang minuto makalipas ay may kumatok sa bintana. Boses iyon ng tita ko.
Jeng, Jai, buksan mo bintana.
Ang tawag niya sa amin.
Sina tita na yan?
Ang nasabi ni ate na bubuksan na dapat ang bintana. Pero sabi ko,
Wag! Kung sino tita yan, bakit wala ang sasakyan?
nanlaki ang mata namin ni ate. Ginaya ng kung ano man yun ang boses ni Tita Irene. Kuwang-kuwa niya. Takot na takot kami at sabay nagdasal. Maya-maya pa ay may kumakatok sa pinto sa likod ng bahay at napakalakas nito. Si Tito Orly yun mula sa kabilang bahay. Walang humpay ang katok niya at galit na galit na.
Jeng, Jai, ano ba? Buksan niyo na itong pinto. Ano ba nangyayari sa inyo dyan?
Ayaw pa sana namin buksan ang pinto dahil inisip namin na baka hindi si Tito yun. Pero dahil walang humpay at galit na galit na si Tito, kumuha kami ni ate ng bawang at garapon ng asin. Sabay namin binuksan ang pinto at napaiyak na talaga ako. Pagbukas ng pinto, nandoon si Tito, may dalang shotgun at galit na galit, lalo na nang makita kami na hawak ang bawang at garapon ng asin.
Ano yan? Bakit hawak niyo yan?
Sabi ko,
Tito, may aswang po.
at napaiyak na ako ng tuluyan na makasiguro kami ni ate na si Tito talaga yun.
Tigilan niyo nga ang kalokohan niyo. Yan napapala niyo, gabing-gabi na, gising pa kayo.
Galit na sabi ni Tito Orly habang hawak pa rin ang baril. Pawis na siya at galit na galit na talaga.
Totoo po tito, nakita po namin sa puno tapos po tumakbo. Galit na galit din yung mga aso.
Sabi namin ni ate.
Tumigil na nga kayo at sara niyo ang pinto.
Pagkasabi nun ay mangiyak-ngiyak kami ni ate. Nakakita na nga ng aswang, napagalitan pa kami. Umiikot si Tito sa harap ng bahay, sa harap ng garahe at sa tapat ng puno ng duhat. Sumigaw siya, sinilip namin siya sa bintana at dinig na dinig namin ang pagsigaw niya at nagkasa ng baril. Nagmumura siyang tinawag ang nilalang at galit na galit.